May mga tanong ba sa'yo ang mga anak mo na nahihirapan ka raw sagutin?
Nahihirapan. Hindi naman yung in a, in a way na na-nosebleed ako. Kaya pa naman ang powers. Basta ang payo ko ay based on experience ko mismo. Pinagdaanan ko madali kasi pinagdaanan ko na. Pero marami silang mga tanong na, na nawindang ako doon sa mga binary, non-binary, uh, alam mo yun, medyo doon ako nahirapan.
Ay, oo.
Ako ang nagtanong sa kanila, ano ba yun? <laughs> Binalik ko sa kanila yung tanong. Tapos nag-research ako kasi ibang, ibang mundo eh.
Buti, oo.
I- Marami silang mga terminologies na parang san, san galing yan ngayon ko lang ganon.
Tsaka honestly, Mamu ha, yung mga boomers natin, para sa mga Gen eh, ah, Gen Z natin, huwag kayong mag-react violently kung hindi matanggap fully pa o hindi pa maintindihan fully ng mga Gen ah, X at mga, oo.
Mm. Mm. And Z. Ah, hindi, sila pala ang Z. Sila ang Y and Z.
Yun na nga, yung, yung, yung terms.
Oo.
Kaya sila nagtatanong.
Yung tayo.
Gusto nga nila malaman.
Oo. Yeah.
Kasi ang nangyayari, na mapangahas sila kung hindi mo sila ginamit yung pronouns nila na they, them, nagagalit agad sila.
Mm.
Huwag. Dapat maging mas ano kayo, patient kayo. Turuan nyo. Ano nga ba yun?
Yes.
Di ba kaya nga tayo nandito eh, dahil meron tayong give and take na conversation, di ba, Mamu?
Correct. Importante communication. So yung uh, going back dun sa saan ako nahirapan, dun lang I remember there was a night na nag-uusap kami about terminologies, yung yung they.
Oo.
So ang tagal na they them.
Them.
Ah, ang, ang tagal namin nag-usap na nasanay kasi ako nung grade school na pag sinabi mong them, marami.
Oo. True!
Pero sabi nila, <chuckles> 'di ba?
Tsaka di ba grammar, yung grammar agad, grammar Nazi.
Paano magiging them ang nag-iisa?
Oo, oo.
Mga ganon. Pero otherwise, when it comes to love or sex or friendships, bullying, la- lahat naman yan, kaya naman namin ni Julius itawid, explain. Oo.
Wow! Ang galing.
We talk about, ano ah, we talk about sex.
That's nice. Pag-usapan din natin yan.
Oo, open yan, oo.
Lalo na para sa mga ano natin, ano, mga magulang na merong anak na nasa edad na.
Teen- teenager na eh. Ikaw, bata pa si Erin, di ba?
Oo. Opo, opo.
Darating siya dyan. Pero kami, we thought na pag dumating tong stage na teenagers na sila, na mahirapan kami to talk about sex.
Of course.
Hindi. Hindi pala. Sila kasi nag-o-open up sa amin. Nandun yung level of trust na we won't judge them, hindi namin pagtatawanan, at lalong di namin sila papagalitan. Kaya ganun sila ka-open. Oo. So when it's girl talk about si Tony, meron siyang, alam mo na, ganong age na kailangan tanong sa akin, very open ako.
Oh, that's so nice. Oo.
Ay, ma- ang ganda ng ano namin. Bond.
Relationship when it comes to that.
Mm-mm.